Yan po pala guys yung pamangkin ni Kuya Marcy Rick Rick. Yan. Siya po yung ating nag-guide na pumunta rito. Yan. Makakasama na rin natin siya sa vlog natin guys. Isasama natin siya para kung sino mang gustong tumulong po kay Rick Rick. Bilib nga ako sa kanya guys kasi nadala ko dito. Yan.
Ituro mo nga kuya kung saan yung ano natin, yung poste na ano mo dyan, giniba mo. Ito guys, makikita natin kung saan yung poste na nakikita nyo kay Kuya Mar. Ito yung lugar na yan guys. Yan. Yan. Yan guys, yung poste na yan. Yan. Yan.
Yung bakal na po na ano, pinagibag ng bakal.
Yan yung poste na ano guys. Yan, yan. Tawid na tayo.
Yung bahay namin, dun oh.
Oo. Lagyan na, tawid na tayo. Tawid na tayo. Hawakan mo si ano, hawakan mo kami. Ops, tuloy lang. Diyan muna tayo. Pasok tayo sa loob. Ate, pwede ba kami makiupo dyan? O, dyan, pasok ka doon kuya. Yan, si ate sa amin. Si ate yung nagbigay sa akin ng paraan. Siya nag-guide yan. Pasok ka doon, tala, naman na. Yan. Anong gusto niyo, ano, merienda mo tayo? Pagod tayo eh.
Oo nga.
Merienda muna kami kasi napagod kami galing sa bundok. <laughs>
Oo, hindi na pala to.
Ano Kuya Eric, ayos ba? Ayos, ayos. Kunin mo na kuya. Para sa'yo yan. Yan. Kaya ba? Dali mo doon muna, doon muna. Yan na guys, binuhat na ni kuya yung ano, para sa kanya. Diyan muna sa gilid ng upuan mo. Yan. Guys, yun, yung binigyan na natin yung ano sa kanya, yung bigas, tapos bibigyan na natin yung kaunting cash na galing sa mga viewers natin, ano. Iabot ko na kay Kuya Mar. Kuya Mar. Yan.
Maraming salamat po.
Oh, yan na guys yung ano, inabot natin kay Kuya Mar yung ating ang inyong tulong sa kanya. Yan guys yung ano, yung bigay nyo kay Kuya Mar na tulong. Yan. Na galing sa ating mga viewers, yan.
Maraming salamat po.